EDSA Guadalupe, guys. Alright. Ayan. Araw ng linggo, alright. Time check, 8:30. Alright. Ayan, Sunday ngayon, guys. Loaded dyan, oh. Diyan bumababa si Commander Guadalupe. Alright. Tapos bababa siya dyan, JP Rizal, yan. Sasakay pa siya dyan ng jeep. Ayan, bali tatlong sakay ang nangyayari sa kanya. Mula Main Avenue, kaso di na siya nagta-tricycle kasi mahal. Ayan, ginagawa siguro. Kakaroon ng choke point dito. Kaya medyo bumagal ang takbo, guys. Dito tayo sa kanan. Malamang ginagawa rito sa kaliwa. Alright. Ayan. Oo nga, ginagawa nga yung kaliwa, guys. Kaliwang side. Dito yan sa may tapat ng Loyola. Loyola Guadalupe EDSA. Alright. Ginagawa yung third lane. Ayan. Ayun. Ayan, under repair na konting maliit lang naman na kalsada. So, magiging two lane pagdating dito. Alright. So, ayan. Ayan, wala na. Ilang kapiraso. Ay, alright, tumalon na naman siya. Dalawang beses na tumatalon yung cellphone natin. Ang saya. Hindi nababasag. Alright.